10 kahulugan ng bituin sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-asa, mga pangarap at magagandang posibilidad sa iyong buhay. Maaaring marami kang oportunidad na darating o nais makamit. Pangalawa, nagkikislapan ang mga bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng inspirasyon at gabay. Ang pagkislap ay paalala na may liwanag kahit sa gitna ng dilim. Maaaring may magandang balita o ideya na paparating. Pangatlo, humiling ka sa mga bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding pagnanais o pag-asa na matupad ang isang hangarin. Isa rin itong senyales na pananampalataya mo sa mga bagay na tila imposibleng mangyari. Pang-apat, ang paghawak ng bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tagumpay, katuparan ng pangarap o pagkamit ng isang mataas na mithiin. Isa rin itong palatandaan ng personal na kapangyarihan o kakayahan. Panglima, nahulog ang mga bituin mula sa langit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkabigo, pagkawala ng pag-asa o malaking pagbabago. Pang-anim, hinahabol mo ang bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang iyong matinding determinasyon na maabot ang pangarap, ngunit maaaring may bahagi sa iyo na hindi pa handa o may balakid sa tagumpay. Pangpito, ang hindi pagkislap ng mga bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng pag-asa o pagkalito. Maaaring pakiramdam mo ay nawawala ang direksyon o gabay sa buhay mo sa kasalukuyan. Pangwalo, malaking bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng malawak na potensyal, malaking oportunidad o isang makapangyarihang impluwensya sa iyong buhay na maaaring magdala ng pagbabago. Pangsyam, maliit na bituin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng simpleng pag-asa o maliit na pagsisimula ng mas malaking pangarap. Isang paalala na ang malalaking bagay ay nagsisimula sa maliit. Pangsampu, ang nag-iisang bituin sa langit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong sarili sa gitna ng isang malawak na mundo. Isang paalala na kahit mag-isa ka, may kakayahan kang magliwanag. Ito rin ay pahiwatig ng pag-asa sa gitna ng kawalan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.